Hula ay dapat matupad po yung utos. Gaya po ng sinasabi sa Hebreo 8, yung kautosan ng Diyos isusulat sa kanilang puso at ilalagay sa puso. At kapag nangyari po yun, sabi sa Biblia, ako'y magiging Diyos nila at sila magiging bayan ko. Bayan ng Biblia ay magiging bayan ng kinaroroonan ng kautusan.
Sa bawat pintig ng aking puso, nararamdaman
Yun ang proseso. So, at kapag nangyari, tatalimahin at tutuparin
iyong pagsuyo
At kapag nangyari yun, matutupad na
bawat araw.
For example, ang utos sa lahat ng mga
Awa mo'y bago.
Sapagkat ito ang kalooban
Salamat sa pagdinig sa mga daing ko.
Lahat ng bagay, pinagpapasalamat po natin.
Sa akin po na isang OFW, napakamalaking-malaking bagay na isang blessing po sa akin yan. Kasi actually po ngayon, napakahirap ng trabaho dito, pero hindi ko po sukat akalain na meron pa palang magagandang puso na magbibigay ng blessing sa akin. Lalo na sa MCGI. Hindi ko sukat akalain na galing ako ng Pampanga. Kasi nagganon ako sa Pampanga, meron silang ano doon, convention sa Sampaloc. Malapit lang po ako doon. Na dito rin po pala, na tumutulong sila. Hanggang doon sa Pinas, tumutulong sila. Kaya nagpapasalamat po ako.
Yun talaga ang kinakahangaan ko sa community nito kasi makita mo talaga yung pagbibigay, yung isang bunga ng pagmamahal. Kaya nakapaiyak lang ako kasi siguro ayoko na lang mag-tackle ng anuman, pero nagpapasalamat talaga ako sa Panginoon kasi nakita mo talaga yung buhay, buhay na pag, ano ba, pagtugon o yung pagsakatuparan ng mga nakapakinig ng salita ng Diyos na yung pagbibigay. Sabi nga, eh, ano, it's more blessed to give than to receive. <laughs>
Talagang mahirap para sa akin. Kasi may problema ako sa binti, may problema ako sa balakang, may problema ako sa lumbar. May ano ko, may trapdoor ako dito sa aking pigi. Ang lumbar ko ay nakapalingi, iring binti ko na mas pagka-stroke. Kaya hirap akong mag-step sa hagdan. Yan, kahit na hirap ako, sa tulong ng mga kapatid, <laughs> ano ko, kakasama ko rito.
Bilang bagong kapatid, sa tingin ko, parang naisasabuhay ko sa munti kong paraan yung mga aral na naririnig ko sa ating mga pagtitipon na ipapadama sa ibang tao yung pagmamahal ng Diyos. Hindi lang sa akin, kundi parang naipapadama natin sa kanila yung pagmamahal ng Diyos.
Bilang member po ng FoodCom, kahit po nakakaramdam po kami ng pagod at hindi po namin iniinda yon. Basta ang iniisip po namin, makagawa kami ng mabuti at magawa namin yung tungkulin namin sa mga kapatid at sa mga hindi po kapatid.
Pero kapag nakita na namin sila na masaya sila, kapag kumakain na sila, natikman na nila yung mga luto namin, masaya na po kami noon kasi kabahagi, ibig sabihin nun, kabahagi na po kami sa tungkulin, kabahagi na kami sa gawain sa iglesia. Simpleng bagay lang po ang pagluluto, simpleng bagay lang ang paghihiwa ng mga gulay, pero napakalaking bagay na po yun na mapagsilbihan po natin ang ating mga kapatid, ang ating mga kapwa-tao sa pamamagitan ng pagbibigay sa kanila or pag-offer sa kanila ng pagkain.
Isa pong malaking kaligayahan ng kalooban na sa ating magkakapatid, itinuturo po talaga sa atin yung paggawa ng mabuti. Kung makabahagi sa atin pong mga kaliitan, makabahagi tayo sa mga gawain, ay isa pong malaking kaligayahan ng kalooban ang makabahagi ka rito. Dahil sa atin pong mga magkakapatid, meron po tayong kanya-kanyang mga kaloob at kaligayahan po ng bawat isang kapatid ang tayo'y makabahagi. Kaya sa akin po, napakasaya ko po na nakasama ako sa MCGI Cares at yun nga po, dala po ng pananampalataya sa Espiritu, eh, nagagawa po natin ang mga bagay na bagamat mahirap, nakakayanan po natin.
Gumawa tayo ng mabuting gawa, nung pagtulong sa kapwa, nung lahat, kapatid na Rodel, hindi pwedeng absent ang pag-ibig.
Opo.
Hindi rin po makikita yung ating mabubuting gawa para paboran at luwalhatiin ang Diyos kung wala yung pag-ibig. Doon sa mabubuting gawa na nakikita sa atin, yung mabubuting gawa, produkto ng pag-ibig, kapatid na Rodel.
Opo, Kuya.
Dapat mabubuting gawa na produkto nung pagsunod sa ilaw na si Kristo.
Pangarap makasama buong kapatiran at makapiling ka sa walang hanggan at
Nasa Isaiah.